É natin dalawa. Ano ko ngayon?

ako yan. Alam mo, na ako. So, saan ba tayo? Hindi ako yan. So, yun. Ay, oo nga pa. Hanapin mo ako, bali mo mo kita. Hindi, hanapin kita. tayo magtago ka, makikita kita. Ay, nandito na ako. Sa loob. Wala. Dito, no? Hindi. Magandang garden. Sige, napin kita. Oh, na. Uh, ay! O, yung mga si okay. Ayun, no? Nasa bihay. Grabe palata sote natin palit dapat ngayon. ko sa iyo para. Ha, talaga naman sa nawala na. thank <laughs> Ay kuya mong Steven. Uy, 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 uy! Uy, ito tayo. Uy, ito tayo. Dito. Sa kuya mong <laughs> Steven <laughs> tayo. Bakit kita ka ganyan? Siyempre ganado Magtindahan na. Ay, ibenta mo na yan. Ba't ang tagal mo pa? Oh! Ay, baka magbibenta. Benta mo. okay Kaya Kuya Steven mo i-benta ba't sa akin? Bili! Sige, ko ano kayo binigay mo? Strawberry. Oo, ito yung bebenta ko. Tignan na natin kung mabibenta na yan. Benta mo na. <laughs> Sabi niya, di ko bibili niyan. Tatakpan niyo mukha ko ano, nabenta mo na ba? Ayaw niya. Ano niya. gagawin natin sa carrots kung ayaw niya? I-feed mo kaya dun sa, ano mo, dito sa bunny. Tara, nasa na yung carrots? Feed mo sa bunny. Nabenta ko yung sine. Okay, good. Nari-feed mo yung malaking carrots dito sa bunny. Ayaw. Dabas mo na na yung carrots.